Ayan, magandang tanghali mga kabayan.
Kape, yung ano ni ano.
Andito tayo sa ano, sa Binondo. Tapos ang sakay natin papuntang papunta sila sa trabaho yata nila. Pero hindi na natin babanggitin gawa ng ano to, oo.
Oo.
Nautusan lang kami.
Oo, nautosan lang daw sila. Ngayon, tatanungin natin sila kasi sila ngayon yung bibigyan natin ng free ride.
Wow!
Ah, di ba?
Wow!
Thank you!
Sila ngayon kasi yung nakachamba dito sa alas dose hanggang alauna, isang pasahero free ride.
Salamat po.
Wow!
Tatanungin natin si sir. Ito muna. Sir, anong pangalan niyo, sir?
Lyndon po.
Lyndon? Walang apelyido, sir?
Ordinado.
Ayun. Anong probinsya niyo? Hindi na...
La Union, Ilocano.
Uy. Oh, shout out niyo yung mga Tagalugar niyo, sir.
Hi! Sa mga taga Balaoan, La Union, hello po.
<laughs>
Al- Ilocano.
Ay, naimbag nga aldaw kadagiti taga Balaoan.
Oh, oh. Ayan, sa salitang Ilocano, ayan.
Yes, opo.
Ngayon kasi mga kabayan, sila ngayon ang day eleven sa free ride ni Kuya.
Wow!
Ngayon January, day eleven na po tayo.
Ah.
Ayan. Tapos yung sa likod natin, napakaganda.
Mga salamat.
Yes.
Ayan, naka, nakikita nyo naman na siguro sa ano natin. Pero ipakikita natin siyempre yung mukha ni ma'am kasi tatanong natin yung reaction niya para sa surprise sa kanila dito sa free ride.
Oo. Wow.
Ayan, ma'am, ano pangalan niyo, ma'am?
Gina, uh, from Bulacan.
Gina. O yun, Gina, walang apelyido. Gina Bulacan ay Salvador.
Salvador.
Ayan, no. Anong masasabi niyo, ma'am, dahil kayo bahagi sa free ride?
Naku po.
Maraming salamat.
Ah, syempre, na, ah, gulat din kami. Meron palang
<laughs>
May ganito pala, oh.
ganyan. Oo, salamat.
Uh, oh, taga Norte isa, taga Bulacan naman yung isa.
Oo.
Mayroon pang isa, maganda.
<laughs> Wow, thank you, kuya.
Ito. Ayan si Madam, oh.
Hello.
Ano pangalan ni Madam?
Trina Barreto po.
Uy, napaka ano ng bar... Basta talaga Barito.
Barreto. Oh.
Barito ba? Barido?
Barreto!
Barreto.
Barreto.
Gretchen Barreto po.
Barito.
Julia.
Uy. Ayan. Ma'am, ano masasabi niyo sa free ride kay Kuya?
Thank you, kuya. You're a blessing to us.
Oo. Ayan.
Ang bait mo naman. Sana lahat ganito.
Yeah.
Ayan.
Thank you.
Sana, ano, bali mga kabayan ganito. Siguro, di man ngayon tulad ng mga sinasabi ko dati na araw-araw gulang tayo sa pagbibigay ng free ride ng isang pasahero. Isang, isang sakay to, pero tatlo sila.
Oo nga.
Bali, ang ano nila, mag-subscribe na lang siguro sila.
Naka-subscribe na mi.
<laughs> Kasi tuloy-tuloy lang tayo sa pagbibigay ng, sabi nga, maliit na halaga yung ibinibigay natin dito sa ating mga kababayan. Pero malaking bagay naman dahil nadugtungan naman yung Pang uwi nila, pang merienda na nila.
Yes, yes.
Ayan si ma'am.
Tama, tama po.
Ayan, ayan sila.
Thank you, kuya.
Dahil araw-araw natin tong gagawin. Ngayon lang, ngayon nyo lang nalaman ma'am na may free ride pala, ano?
Opo, ngayon lang.
Opo.
Oh,
Hindi naman ata lahat nagbibigay din.
hindi naman. La, karamihan nangungontrata.
Oo.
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 Ah, sabagay.
<laughs> Hindi naman
Hmm.
Pero first time namin
tayo, ano,
Pero first time na marinig na may ano ang taxi.
yung may nag oh, nagbibigay.
may free ride.
Oo.
Parang si ano po, kayo lang po ba yan or
Ayan. Mukhang ako lang kasi
Dahol.
Ah,
usually nung, nung nag-upload ako ng video, tiningnan ko muna lahat. Ang mayroong nagbibigay ng libreng ng libreng sakay sa motor.
oo. Free ride.
Ah, kaya inano nyo.
O, hindi inadapt, hindi naman sa ginaya ko, kaya lang yung sa kanila naman, tiningnan, hindi ko, yung nasa motovlog, hindi kita sinisiraan.
Maganda. Inadap.
Unang-una, napapanood ko yung mga vlog nyo, pinipili nyo po yung magaganda lang.
Natutuwa.
Ah, yun lang yung binibigay.
Dapat, ano, dapat
Walang pinipili.
Parehas, pare-parehas.
parehas tayo, parehas. Kumbaga, magbibigay din naman tayo ng blessing sa mga kababayan natin. Dapat wala tayong pinipili.
Walang pinipili, correct.
Sabi nga, pangit man o maganda, basta Pilipino at Pilipina, ibigay natin sa kanila yung karapat, yung ano, yung may bibigay natin na konting tulong sa kanila.
Oo nga.
Correct.
Oo.
Pero kailan pa nag-start ko yung nagmaganda?
Bali July, ano, July, nakalagay sa ano, July twenty-four.
Of last year. July. Yung tw- last year kuya, twenty twenty-three.
Oo, iyon yung pinakaano kong binigay.
Sinimula.
Unang-unang pre-ride ko na hindi ko alam kung anong sasabihin ko sa pasahero.
Tsaka sa vlog mo kung ano
<laughs>
Oo.
sasabihin.
Kasi napakahirap gumawa ng yung magsasalita kang mag-isa, papraktisin mong mag-isa.
Content.
Ganun pala kako kahirap to.
So,
Yung tipong gumagawa tayo ng kinakausap mo yung cellphone. Pero awa ng Diyos ngayon, okay, okay naman na yung deliver ng pagsasalita.
yes. So, kuya, wala ring pinipiling lugar.
Kung saan matsyempohan.
Basta twelve o'clock.
Basta twelve
Halimbawa, outside outside N C R, ganon.
Kung saan tayo aabutin ng, kung out of Manila lang, ay oh, Manila lang tayo, kung halimbawa,
Basta twelve to one. Ah, within Manila.
twelve basta twelve.
kasi paano naman kung galing ka dito, tapos galing ka
Pupunta ka ng Marikina.
Pupunta ka ng
Divisoria, papunta ka ng Antipolo, di, siyempre, siguro naman, hindi na libre yon, triple na ang patak ng metro sa'yo.
Oo, lugin-lugin naman yun.
Ah, kasi yun yung iniisip ko eh.
<laughs>
Siyempre taga Antipolo ako.
O, di ba?
So,
O, di ba? Kung galing ka dito, pa Antipolo, siguro naman, ah, parang, uy, si Kuya Taxi Vlog to,
<laughs> Oo.
Oo.
libre. O, libre, triple yung babayaran mo.
Yak, kakanan na po tayo.
Kasi sobra na ng layo nun eh.
<laughs> tapos tignan mo yung plate number, abangan natin to. <laughs>
<laughs>
Tatanda na namin.
Ayan kasi ano tawag niyan, talagang itong ginugol ko na to para sa, kumbaga,
Maengganyo din yung iba.
gusto nating buhatin yung mga taxi driver na nandudun sa kanto ng Bundian, nandudun sa mga bus
Mm.
Nag-aabang.
station, yung tipong lasing na yung pasahero sa antok, sa nahihilo na dahil mailuhin, suka ng suka sa loob ng taxi, tapos sa bus, pagbaba, mayroon pang may mga driver na may panaga na dala.
Nangongontrata pa. Mm, totoo.
Mm.
Mm.
Doon binubuhat ko sila, kaya lang talagang sadyang ugali na
Hindi lahat,
Iba-iba
po nila.
oo.
talaga po ng ugali,
Oo.
Hindi lahat talaga ng taxi
oo.
Ugali na po talaga nila yan.
driver.
Wala na tayong magagawa.
Tuwindang naman ako dun sa may dalang panaga. <laughs>
<laughs>
Hindi kasi,
Yung iba sa iba, sa galit, ano?
yung iba kasi, ang dahilan ng mga taxi, mamalayo po kasi. Matrapik po sa lugar nyo, wala ho akong pasahero doon.
Hmm.
Hindi po katwiran yun. Sa totoong driver na talagang matitino, na ano, na talagang pumapariyas, may metro tayo, gamitin natin ang
Pauwi na daw sila, mga ganyan.
Yes.
metro. Kung hindi natin kaya, tanggihan na lang natin.
Oo, nangungontrata.
Kaysa naman, tagain mo yung tao na kung lagay mo na galing kang probinsya, dala mo gabi, kamote, saging.
Mm.
Hindi naman yata tsokolate yan para naman.
Hingan mo ng ano.
Diba?
Ay, nakalagay pa ata sa mga taxi niyo minsan parang any point of Luzon, parang gano'n.
Mm. Oh, any point of Luzon, any point of Manila, any point of Mega Manila.
Oo.
Pag sinabing nakalagay kasi sa tagiliran, any point,
<laughs>
Oo, di oo, di ba?
any point of Mega Manila, kapatid siya ng any point of Luzon.
Mm.
Oo. Kasi ang Mega Manila naman is kasama ang Cavite, tama?
Oo, malaki.
Mm.
Tama, oo.
Cavite, Rizal?
Metro Manila yun.
Kasama bang Rizal sa Mega Manila?
O, diba?
Metro Manila.
Hindi, iba kasi yung Metro
Kaya nanan
Province na yun eh.
Manila sa Mega Manila.
Oo, mega.
kaya nananawagan tayo sa mga kababayan natin na siguro,
Oh, baka meron ding gumawa
Sana lumiwanag po
oo,
rin.
ang mundo. <laughs> Mundo.
pag may offer sa inyo yung driver, dahil mayroon sa akin, hindi ko hangad ditong ano, yung kainggitan, hangad ko dito gayahin nyo kung yung mga taxi driver na sabihin na gusto ko lang na, na sumikat, nag, one ride, isa lang tong binibigay ko, wala nang iba.
May gumaya din, di ba? Matuwa. Matuwa sila.
Panoorin nyo po yung mga video natin kasi unang-unahin, mahigit isang daang video na po yan, wala naman akong kakilala sa mga yan.
Doon niyo makikita. Wow.
Mm.
Oo naman.
Kami din, din naman niya kami kakilala.
Oh, ito si Kuya, hindi niya naman ako kakilala.
Oo.
Oh, di ba?
Sumakay lang kami.
Sumakay lang, pumara lang sila.
<laughs>
Yun po ang sinasabi natin na surprise.
Natsyempohan kami. Yes.
Oo.
Alas dose nga naman eh.
Hmm.
Kasi, oo, alas dos ang galaw na.
So, twelve to one to, kuya. Sa halimbawang
May sasakay pa dyan, pagbabayarin ko na.
<laughs>
Ay, yung one ride lang.
So, isa lang.
<laughs> Isang pasahero
Oo.
One ride
lang.
Basta pag twelve.
lang. One, one
Sa pagitan ng twelve to one.
Oo.
passenger, yes.
Pag ano naman, lumagpas naman ng alas dose hanggang alauna, magdi-decide na ako noon na kung halimbawa saan ako inabot, makikipag-usap kasi minsan inaabot ako ng sampung pasahero, wala, ayaw.
Mm.
Ayaw makipag-usap.
Kasi oh, hindi naman ayaw nila kasi sinasabi nila private kasi kami.
Private.
Ah.
Mm.
Hindi natin ma- siyempre hindi naman natin pwedeng
Oo.
Mapipilit.
sisihin dahil baka mamaya sila may mga tinataguan na utang sa
Oo.
<laughs>
kapitbahay. O, di ba? Totoo 'yon.
Mm-mm.
Tapos minsan dalawang magkasama, magka-holding hands pa pag kinausap, "Sir, ma'am, okay lang bang ano?"
Kabit pala yung ano.
O, eh kabit pala.
<laughs>
Hindi papayag, di ba?
May istorya na.
Kasi kung da
<laughs>
Siniraan.
Eh, malay mo may mga ganun, di ba?
totoo 'yun kasi
Di ba?
Totoo naman yun.
Sumakay.
malay natin,
Nagtatago pala.
Mm.
o tulad kay ate, foreigner, di ba si Apam may kasamang Pilipina si Apam.
Asa? Oo.
Isang kababayan naman po natin ang naiahon sa hirap.
Ngayon, sasabihin natin na bibidyoan natin, gustuhin man nila, hindi ako papayag.
Ah.
Kasi paano kung si Apam may asawa pala sa ibang bansa?
Sa ibang bansa. Mm.
Or may kap meron ding kapwa Pilipina rin.
Di kawawa naman. Oh, tapos ito naman si ano,
Merong ganun eh, no?
May asawa din pala dito.
o si Maria, mayroon palang ano, oo, di nadali na si Apam, kawawa naman.
Tunay na asawa rin.
Ilan ang subscribers mo, kuya? Hindi ko na-check pala.
six hundred forty plus.
Oh, dami-dami na rin.
Wow.
Uy, nag-add na ako ah.
Paabutin po natin ng one thousand.
Mamaya ako.
Mm.
Sana nga magdilang anghel kayo kasi dito sa purpose ko dito, once na ako na-monetize, isa, dalawa, tatlong pasahero araw-araw yan, magbibigay tayo ng libreng sakay.
Taxi vlog. B O.
Once na,
Yes, para dumami na.
Ang pangalan?
once na monetize ako dito,
Inano ko lang taxi vlog.
one thousand
ang
Ayan na.
ata, di ba?
one thousand.
Inaano ko siya.
Ah, ah.
Ang purpose natin dito,
one thousand subscribers.
Hanapin natin video natin yan.
dumami tayong mga taxi ditong nagbibigay din ng libre.
Pag na-upload na, no?
Oo.
Kasi kung libong taxi yan, araw-araw magbibigay ng tigi isang pasahero lang, di ba?
I-ano mo? Wag na, baka sabihin.
Isang sakay lang.
Oo.
Ang laking bagay na para dun sa mananakay.
Nag-ano tayo.
Correct.
Mababago na kasi yung tingin. Kahit na rider ka ng Grab, rider ka ng iba-ibang ano na yan, mag-iisip ka eh, uy, alas dose pa lang ngayon, nag, marami ng taxi ngayon, nagbibigay ng libreng sakay.
Mm. Yes. Yun pa nga para mahikayat yung mananakay na.
Mm. O baka ma, baka matsamban, matsamban natin sila, di ba?
Oh.
O ngayon may tatanong ako, sir, anong nasakyan mong taxi ngayon para maibahagi mo sa kanila? Na kung sakasakali sila naman ang makachamba sa akin.
Oh, what do you mean, kuya, na nasakyan ko?
El Pueblo?
Yung, hindi ko
Ano?
Oh.
alam.
Anong taxi?
Hindi ako nag, hindi ako nag-taxi, kuya.
Ito, El Pueblo sa gilid, oh.
Ayan, <laughs> ayan sa taga.
<laughs> Ano ako eh, angkas ako or ano, joyride eh.
Hindi ibig sabihin ngayon ba, yung na, nakachambang nagbigay sa'yo ng free ride
Ayan.
Wala, ngayon pa lang.
ngayon, anong pangalan ng taxi ngayon?
El Pueblo?
Asan ba?
Ayan.
Ay, ito, El Pueblo.
Ayan, oh, sa side.
Oh, ayan ang nagbibigay ng free ride ngayon sa tanghali.
Oh. Ah, El Pueblo.
Hmm, okay.
Oh, ayun, El Pueblo pala, oh.
Mm.
Mm-mm.
Ayan ang ano, yung nagbibigay.
Si Kuya Ramson.
Ayan ang nagbibigay ng free ride.
So, si El Pueblong ano kuya nagbibigay ng free?
Hindi.
Kayo lang talaga.
So, sarili ko. Oo.
Ah, dri- ah,
Ah, sarili.
<coughs>
the driver.
Pero under ka ng El Pueblo.
Oo.
Oh, ano to eh, ano sila ang may-ari.
Ayan, shoutout nyo na yung mga kasama nyo sa trabaho nyo, ma'am.
Nako. <laughs>
Oh, wag not marinig.
<laughs> Shout out sa mga friends dyan.
Hello sa mga friends and families.
Hindi, yung mga sa bahay nyo ba?
Hmm.
Mm-mm.
Yung iba kasi tumatanggi kasi sa private kasi kami.
Ah.
Eh, di naman.
Usually, wala naman ako itatanong sa inyo na yung mga personal na buhay.
Mm.
Kasi, ba't ko naman kukut-kutin yung ano, ang ano ko lang naman, yung para doon sa free ride, kung ano ba, ba't, ano bang pakiramdam dahil nagulat kayo.
Or something na related sa work.
First, alam naman namin na first time lagi na yung sa free ride kasi, di ba, sa taxi, sabi nga, si taxi nagbibigay ng presyo, hindi
Parang gulat na gulat. <laughs> Ito, tutusin sa one hundred. Ito, tutusin one hundred.
Oo.
nagbibigay ng libre.
Yes.
Mm.
Hmm.
Nangungontrata.
Oh, ngayon naman, magtataka kayo, naka, mga kabayan, eh, nakametro sila. Yan kasi legality. Kasi once na iyan, nahuli kami, may nagbablog, eh, nagbablog kami, tapos na kita na walang metro, lalabas ho yan na contracting passenger.
Ah,
Ah, yes.
Mm.
Kaya for legality po yan talaga.
ah, hindi naman po kami
Maaring kinausap lang kasi tayo.
Oo, maaaring sabihin,
kinuntsaba.
Mm.
Oh, yes.
kakutsaba, pero ako, isa akong Bicolano, itong sakay natin, taga Bulacan, isang taga Norte, si ma'am sa yung maganda sa likod, anong probinsya mo?
Ay, maganda sa Bicol, kuya. Taga Q C po ako. Quezon City.
O, taga Quezon City.
<laughs> Wala po akong probinsya.
Ayan, walang probinsya, hello. Dapat pala yung asawa nyo, taga probinsya.
<laughs>
Ah, ako taga dito talaga man.
Meron ba, bestie? <laughs>
Eh, hindi ko natatanungin yung mga asawa kasi baka mamaya
Yes. <laughs>
<laughs> Ako lang po may asawa.
magkakulay. O, isa lang pala may asawa dito.
Oo.
Yung, yung nasa harap mo maraming asawa.
Oo.
Ay, wala ah.
<laughs>
<laughs> Si Lindon.
Mas kailangan natin ng pera.
Ah. Ay, beses, ituro mo kung saan kakanan.
Doon sa kanto po kakanan.
Oh, dyan sa may Orosa.
Ayan pala, siya shoutout ko ngayon yung nabigyan ko ng dating free ride si ano, yung taga Bicol din kasi ayaw niya din talaga ipabanggit yung pangalan niya pero nakuha ko na kasi nag-comment siya.
Lindon.
Pero hindi kita pa pangalanan, alam mo na yun kung sino yung nasa dating ko.
Sino ka? <laughs>
Shoutout sa'yo dahil
Oh, day ten.
Ah.
wish ko sa'yo dahil twenty-nine years old ka, isang Bicolana, mag-asawa ka na.
Ay, maganda sa Bicol.
Kasi baka lumagpas, sa, lumagpas ka sa kalendaryo. Ayan.
Minsan nakakasakit ka, kuya.
Ay, lumampas ka. <laughs> Tabi-tabi po.
Lumampas na.
O kasi twenty-nine, o ang kalendaryo thirty-one lang, di ba?
Si Lindon.
thirty-three na.
Oh, lagpas sa kalendaryo.
O, eh pag tumalon ka dun sa kalendaryo, baka naman.
<laughs>
Ay, yung iba ngayon kasi kuya ayaw namang mag-asawa pero gusto magkaanak.
Mm.
Mm. Ay di, willing naman tayong magbigay ng anak eh.
<laughs>
Di ba? O di pa ka, may ano na, di,
<laughs> Gag.
hindi na tayo magkakakilala. Kaysa magbayad ka nung anong mahal kayo. Pupunta ka pa ibang bansa.
Dito na kuya kanan.
Ay mga kabayan, ito Robinson, pero malapit na sila.
Yes.
<laughs> Alam na tuloy. Charay.
Ah, hindi, hindi natin
Huwag niyo na pong i, ano,
Huwag niyo nang banggitin.
ipakikita yung, hindi na natin pakikita kung ano yung lugar na bababaan nila, ma'am.
yeah.
Oo.
Official naman din to.
Oh, ma'am, message lang kayo sana, huling
Maraming
Thank you,
ano nyo.
salamat po sa
Maraming
kuya.
inyo.
salamat
Sobrang thank you.
Ayan.
kuya sa free ride.
Ano to, makikita nyo to, nasa day eleven kayo sa
Day
Kaya lang po sa
pre-ride.
eleven.
Oo.
For
harap ng bus.
Yung pangalawang bus.
year twenty twenty-three, twenty-four.
Day eleven, ma maya
Dito lang po, dito lang po.
Dito po.
maya, oo, maya maya maya.
Dito lang po kami.
Sige.
Sige, dito mo.
Ayan, hindi natin ipakikita yung bababaan nila kasi
Opo.
Thank you.
ano naman, oh.
Salamat
Ano yun,
Ayan. Thank
po.
salamat po.
you, ma'am.
Thank
Thank you.
Kuya,
you.
Thank you, thank you.
kuya.
Hindi, wala po.
Hindi, ano yan, merienda.
Wala. Ay, hindi po. Wala po.
Okay na! Okay na yan.
Yung pera, ibabalik ko po kasi bawal po mag... Ma'am, bawal po. Kasi free ride po yan.
Bawal daw.
Ayan. Thank you.
Bawal daw eh.
Yung... Thank you, thank you, thank you.
Thank you.
Ayan mga kabayan, nagbibigay sila ng burger na may palaman sa ilalim. Pero yung pera, binalik natin kasi tulad ng sabi ko, hindi ako tatanggap ng tip. Pero yung tinapay, kinuha natin kasi sabi masama daw tumanggi sa grasya, lalo na't pagkain. Ayan, pasupport na lang sa inyong mga kababayan ko, pasupport sa video ko at hangad ko rin na uh, araw-araw kong bibigay ang free ride na sana isa kayo sa magiging bahagi ng video ko sa araw-araw. Shoutout sa iyo, Ate Lia. Maraming salamat sa pagsuporta mo sa video ko. Nagre-reels ka na din pala. Shoutout sa iyo. Ingat lagi, nandiyan ka sa Cebu. Bye-bye.